First time ko lang kakain ng tiramisu na cake. Ayan. Alam niyo ba yung tiramisu na cake? Di ba, looks delicious siya, tama?
Yes, kaya talagang sabi ko gusto ko mag tiramisu.
Oo. <laughs> Ito, binili na nila to silang dalawa ni Jeremiah, yung kapatid ko si Jeremiah, di ba?
Kaya ayan.
Kasi birthday ng mama ko. So, sa contest to. So, first time ko lang kumain nito, kaya honest review tayo sa contest ng tiramisu. Okay, ready? Slice lang muna namin. Ayan, ito yung itsura ng tiramisu. Ayan. Ay, Diyos ko, sobrang lambot.
Yes. Overnight nang nakaano yan sa freezer.
Freezer pa, no?
Oo.
Oo.
Kaso hindi siya tumigas talaga.
Hindi siya tumitigas. Iba yung ano nito, yung texture niya. Sobrang lambot, nahirapan akong ano. Kaya nga sinabi ko maya ano, slice ko muna. Mahirap siyang i-slice. Ay, itsura niya, yung sa taas niya, smells coffee.
Coffee.
Coffee. Pero may iba't ibang flavor ng tiramisu.
Sa Conti's, wala. Sa iba ata, may cookies and cream, ganyan.
Ah, okay. So, eto, anong flavor nito? Mocha?
Hindi ko alam. Baka kape.
So, ayan. Kain tayo ng tiramisu. Yung iba may mga ano, toppings sa mga fruits, right? So, eto. Feeling ko ano to, mocha-mocha kape-kape.
Ay.
Ayan. Ayan yung layer niya. Let's see it.
Para sa akin, masarap siya. Kasi naghahalo yung parang ano, chiffon. Chiffon ng cake. Tapos parang siyang egg tart na ice cream na hindi ko siya ma-explain. Tapos may kape siya sa taas. Ganun siya.
Ano siya? Meron siyang parang ano talaga. Parang pudding. Meron siyang pudding yung egg na parang pang ano, egg pie. Ito yon, yung nasa bandang taas pati gitna. Tapos meron siyang tinapay. Kung hindi ka sweet person, bagay sa'yo to.
Oh, si Buddy naman daw.
Hindi matamis. Pero, okay naman siya for me.
Tingnan mo naman kay Buddy. <laughs>
<laughs> Si Maddie, si Maddie. Ito na, honest review ko.
Oh, oh.
Saka siya, nasarapan siya. Ako, I'm not a fan of coffee.
Oh.
Ayun, pag hindi ka fan of ng coffee mocha na ganitong taste, hindi ka masasarapan talaga. Bigyan mo na.
Ako na.
Bigyan mo na.
One, two, uy, kay Buddy naman.
Nagsasalita na rugo. Thank you.
You want more na? Paano to?
Oo, dyan.
<laughs> Naiyak ka ba sa sarap ng cake?
Paano yan? Naiyak ka sa sarap?
<laughs>
Why?
Namula na ako.
Masarap? Ah. Ay, ayaw niya. Ayaw mo.
Ayaw niya may kape kasi.
May kape kasi. So, balik nga tayo dito, Diyos mio, na commercial tayo.
Ayaw mo?
Kung hindi ka mahilig sa kape, hindi siya. Pero must try naman siya para malaman mo ano lasa ng tiramisu. Pero, hindi ako nasarapan kasi hindi ako mapagkape.
Anong ayaw mo? Anong ayaw eh? Gusto nga.
Okay, then, yung tamis niya, sakto lang talaga.
Oh.
Sakto-sakto lang siya. Hindi yung katulad ng mga cake na sweet. Ito kakaiba to. Then, very malambot.
True.
And lasa yung ano niya, kahit meron siyang parang pudding, pero hindi siya matamis.
At least alam ko na ano lasa ng tiramisu at ano yung texture niya.
Para sa akin masarap siya kasi nagmi-mix yung ano talaga. Parang ice cream. Mahilig kasi ako sa ice cream. Tapos mahilig din ako sa kape.
Ah, kaya pala.
Mapait siya na creamy, pero hindi siya ganun ka-sweet.
Hindi siya, hindi siya. Eh, alam niyo naman, di ba, pag matamis yung cake, di ba, agad masarap pag ganun yung lasa. Ito talaga, pangkape talaga. Kape.
Ah.
Tamang-tama to sa coffee lover. Ako, it's a no. Kung bibili pa ako ulit, hindi na. Ikaw, bibili ka pa ulit?
Oo.
Ah, nagustuhan niya. Ako, hindi na ako bibili dahil hindi ko bet yung mga ganitong lasa ng coffee-coffee. So, ayan.
Bye-bye.
At least, na-try na namin anong lasa ng tiramisu.
Yes. Medyo pricey din siya kasi maliit lang, no?
Magkano to?
Mga 845 ata isang.
So, mahal kaysa sa mga cake na kinakain natin. Mas try naman para alam natin lasa anong tiramisu.